Mga kwento ni Miss J.
Ang lahat sa atin ay may mga kwentong hindi malilimutan. Maaaring ito ay dahil sa sobrang saya ng mga alaalang nakakabit dito o di naman kaya ay sobrang lungkot, nakakatakot o nakakahiya. Ako rin ay may sariling di malilimutang kwento. Isang kwentong gustong-gusto ko na sanang ibaon sa nakaraan, ngunit tulad ng isang bangungot ay lagi ako nitong sinusundan. Ayaw akong patahimikin. Simulan natin ang paglalahad sa ganito. Hi Miss J, ako nga pala si Renzo. At ito ang karanasan ko. May mga 10 taon na rin buhat nung una akong makadalaw sa probinsya ng aking lolo sa Bisaya. Tandang-tanda ko pa, kinailangan pa naming sumakay ng bapor para makarating doon. Maaari rin namang mag-eroplano, ngunit malaki ang magiging kamahalan sa pamasahe. Pagkarating sa daungan ay sumakay naman kami ng bus, tapos ay 2 oras na namangka upang makarating ang liblib na nayon na iyon na kung tawagin ay San Andres. Ibang-iba ang lugar kumpara sa Maynila. May mga bahay pa rin na walang kuryente. Maaga ang oras ng pagtulog, kaya naman maaga rin kung magsigising ang mga tao. Madalang ang mga bumabiyaheng sasakyan. Karaniwan ay mga kalabaw lamang na may hila-hilang kariton. Kakaunti lamang ang mga lokal, kaya naman halos magkakilala ang lahat at paniguradong mapupuna kaagad ang mga dayo, gaya ko. Lope, apo, apo mo ba ang batang yan? Tanong ng isang may edad na babae sa aking lolo. Tumango ito. Ingatan mo kasi ay takaw pansin halatang dayo, sabi pa ng babae. Hindi ko maunawaan ang ibig niyang ipahiwatig sa babala niyang iyon. Palipat-lipat lamang ang tingin ko sa kanilang dalawa ng aking lolo. Lumipas ang mga unang araw ng aking bakasyon sa probinsya. Masaya naman, sariwa ang hangin at lahat ng pagkain. Kinakitaan nga ako ng bahagyang pagtambok ng pisngi, tanda na hiyang ako sa lugar. May mga nakilala rin akong mga batang kasing edad ko. Madalas nila akong yayaing manghuli ng bulig sa ilog o di kaya naman ay mamitas ng sampalok sa bukid. Lalo tuloy akong nalibang.
Ang sabi ng lolo ko ay maaari kaming mamasyal ng aking mga kalaro sa kahit saan sa San Andres sapagkat ligtas naman ang lugar. Maliban na lamang sa isang bahay. Huwag na huwag daw kaming gagawi roon. Hindi raw kasi pangkaraniwan ang babaeng nakatira roon. Aswang po? Tanong ko. Ang sabi, sagot ni Lolo sa akin. Miminsan ko palang nakita sa munting nayon na iyon si Soleng, ang babaeng aswang. Mga nasa kulang 30 na raw ang edad nito. Madusing ang hitsura, bigla na lang tatawa ng pagkalakas-lakas, maya-maya ay aatungan na naman at kapag nagsawa ay magagalit. Babatuhin ang sinumang lumapit. Wala na raw itong pamilya. Walang nakakakilala. Panay haka-haka lang ang alam ng mga lokal tungkol sa kanya. Babaeng bayaran daw noon kaya makasalanan. Pinarusahan daw ng Diyos kaya lahat ng naging anak sa mga lalaking gumamit dito ay namatay. Ngunit may isang bersyon ng usap-usapan ang mas nakapangingilabot. Bago umano naging ebang mababa ang lipad, si Soleng ay isa raw muna itong matinong dalaga. Nakapag-aral kahit papaano, pero may isa raw pangyayaring nakapagpabago sa ikot ng buhay nito. Ano kamo? Napagsamantalahan umano ito ng isang aswang. Ang mas masaklap pa, nagbunga raw ang pananamantalang iyon, ngunit mayroon man talaga at kung nasaan ang bata ay walang nakakaalam. Hanggang doon lamang ang nalaman ko tungkol kay Soleng. Ayaw na ring magkwento pa ng taga-Andres tungkol sa kanya. Ngunit hindi ako ang tipo ng batang madaling punan ang kuryosidad. Alam kong gusto ko pang mas lalong makilala ang babaeng aswang. Kaya naman ng sumunod na araw ay inaya ko ang aking bagong kaibigan na si Manolo na pumuslit sa iniilagang bahay na iyon ni Soleng. Ayoko nga, paano kung kainin tayo ng aswang? Tanggi ni Manolo. Tuli na tayo at lahat naniniwala ka pa rin sa aswang, buska ko rito. Ang bilin kasi sa akin ng nanay ko, huwag daw akong pupunta roon. Bakit daw? Nangangain daw ng mga bata yung babaeng nakatira roon. Binibiyak ang sikmura saka kinakain ang mga lamang loob. Siya, kung ayaw mo, ako na lang. Patutunayan ko sa'yo na walang aswang.
Nung hapon ding iyon ay palihim akong tinungo ang sinasabing bahay ng aswang. Habang naglalakad ay kinapa ko sa aking bulsa ang isang puso ng bawang na kinuha ko sa aming kusina. Bagaman at di ako naniniwala sa aswang o kung anumang maligno, ay iba pa rin siyempre ang sigurado. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim nang marating ko ang bahay. Gawa lamang ito sa pinagtagpi-tagping sako at karton. Makalat ang paligid, may mga plastik na nakasabit kung saan-saan habang ang iba naman ay nakakalat sa lupa kasama ang mga tuyong dahon. Pakubli-kubli akong lumapit sa bahay hanggang masilip ko si Soleng na nakasalampak sa sahig na sinapinan lamang ng sako. Nakatitig ito sa kawalan. Walang ekspresyon ang kanyang mukha ngunit mahigpit na nakakuyom ang kanyang mga palad. Ano kaya ang iniisip niya? Kung talagang aswang siya, ay bakit wala siyang mga pangil, walang matutulis na kuko, walang pakpak? Bigla ang ginawang pagsulyap ni Soleng sa akin at kitang-kita ko kung paano biglang nanlisik ang kanyang mga mata. Paano niya nalaman ang kinalalagyan ko? Tumayo ang balahibo ko at lalo akong nangilabot. Nagsimula siyang humakbang palapit sa akin. Huwag! Huwag! Hindi ako makasigaw dahil tila nakulong sa lalamunan ko ang aking boses. Ilang ulit akong lumunok. Napatingin ako sa kanyang mga kuko at sa aking isip ay tila ba unti-unting humahaba ang mga ito. Kumikislap sa talim at sa kanyang bibig naman ay tila ba lumilitaw na ang kanyang mga pangil. Sa isip ko ay biglang umalingawngaw ang sinabi ni Manolo. Nangangain daw ng mga bata yung babaeng nakatira doon. Binibiyak ang sikmura saka kinakain ang mga lamang loob. Halos mabingi na ako sa lakas ng kabog ng aking dibdib. Ilang dipa na lamang ang layo ni Soleng sa akin nang magawa kong iatras ang aking mga paa sa kabila ng panginginig ng aking mga tuhod. Ngunit tila naman lalong bumilis ang mga hakbang ni Soleng. Binilisan ko rin ang aking pag-atras, ngunit sa isang maling tapak ng aking paa ay nadulas ako at napahiga. Tumama kung saan ang aking siko at ito ay nagdugo. Napaiyak ako sa hapdi, ngunit higit lalo na sa takot. Abot kamay na ako ni Soleng nang magawa kong sumigaw ubod ng lakas. Biglang nagsulputan ang mga lokal mula sa kung saan saang panig. Noong una ay isa pa lamang ang sumaklolo sa akin. Hanggang sa naging dalawa, naging tatlo, dumami ng dumami hanggang sa di ko na mabilang. Nagpaulan sila ng mga bato kay Soleng at ang babaeng aswang ay walang ginawa kundi proteksyonan ang kanyang sarili gamit ang kanyang mga bisig.
Humihiyaw siya sa sakit sa tuwing tatamaan siya ng malalaking bato. Napaluhod siya sa lupa at muli niyang pagtayo dinampot na rin siya ng mga bato. Gumaganti na rin si Soleng sa mga lokal. Ang mga sumaklolo sa akin ay unti-unting nabawasan hanggang sa tuluyan nang maglaho ang mga ito. Kami na lamang ni Soleng ang naiwan sa lugar na iyon. Nakatingin kami pareho sa mukha ng isa't isa. Larawan ako ng matinding takot. Ang sa babaeng aswang ay ng matinding lungkot. Hindi na nanlilisik ang kanyang mga mata. Wala na rin ang mahaba at matatalim niyang kuko maging ang kanyang mga pangil. Isa na lamang siya ngayong pangkaraniwang babaeng tinakasan ng bait. Tinitigan niya ako at kitang-kita ko kung paanong ang mga mata niya ay nanubig nang mula sa kung saan ay dinampot ako ng aking lolo. Nagagalit siya sa akin. Matigas daw ang ulo ko. Sinabi na raw na huwag kong pupuntahan ang bahay ng babaeng aswang. Bitbit na niya ako palayo. Kaya naman hindi ko na nakita ang pagtalikod ni Soleng at ang paghakbang niya sa isang masukal na direksyon. Iyon na pala ang huling beses na makikita ko siya sa San Andres. Ngayong binabalikan ko ang kwentong ito ay hindi ko maiwasan na matakot. Oh! Si Soleng, ano ba ang naging kasalanan niya sa akin at sa mga lokal upang danasin niya ang ganoong kalupitan? Isa lamang siyang babaeng naging biktima ng pagkakataon at ng kanyang sakit sa pag-iisip. Pang-unawa ang kanyang kailangan, hindi panlilibak at kung ano-anong mga haka-haka. Kung tutuusin, mas nakapangingilabot pa ako kaysa kay Soleng. Sampu ng lahat ng mga nanakit sa kanya, kung tutuusin, mas masahol pa kami sa mga aswang.